Kasunod ng state visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa India, pumirma ang DOST at Indian counterpart nito ng kasunduan para palakasin ang ugnayan pagdating sa science and technology. Ang detalye sa report ni Rod Lagusad.
Para palakasin pa ang ugnayan ng Pilipinas at India pagdating sa siyensya at teknolohiya, lumagda sa isang program of cooperation ng Department of Science and Technology at Indian counterpart nito. Ito'y kasunod na rin ng state visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa India. Ayon kay Secretary Renato Solidum Jr., renewal ito sa nauna ng kasunduan na natapos noong 2022 at ang bagong kasunduan naman ay mula ngayong 2025 at magtatagal hanggang 2028. Nakatuon ang kasunduan sa mga mahalagang bahagi ng science, kabilang na ang pagtutok sa mga kalamidad.
This will cover a broad topic but very critical, like, for example, biotechnology and subject related to smart agriculture, artificial intelligence, battery storage, vaccine development, oceans and atmosphere, to name a few.
Ayon kay Solidum, malaking bagay na muling ma-renew ang pagkakaroon ng bilateral agreement sa India, lalo't mahalagang partner ang naturang bansa. Kasama na dito, pagdating sa research and development na siyang patuloy na tinututukan ng DOST na mahalagang makommercialize para mapakinabangan ng publiko.
They do a lot of R&D, but they can scale up the results in a cheaper manner. And so we can learn a lot from them, and vice versa. They can also learn from the other things. They are interested in blue economy and geospatial work, so which we also do.
Kaugnay nito, magkakaroon rin ng working group sa pagitan ng dalawang bansa para sa isasagawang mga kolaborasyon at mga pagpupulong. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.